Ate Chad! Alam mo, happy happy birthday sa'yo. Gusto ko lang sabihin na... Birthday? Hindi, hindi ba? O, kung panoorin mo to kapag birthday mo. Ngayon, sabi kasi ni Kuya Jobert, eh, laki ng kinita niya rito. Sabi niya, kahit anong hilingin mo raw, kahit anong okasyon, ibibigay daw niya. Kahit gaano kamahal, di ba?
I agree.
Oo, ayan, sabi rin, di ba? O, ito rin, di ba?
Tama, hi ate!
Si Ate Chad!
Mabuhay.
Ate Chad!
Ate Chad! Ate Chad! Uy, long time no see! Ano ba naman?
Ay, mahal na mahal ka ni Kuya Jobert and keep God in the center of your relationship.
Ayan na, natupad na, Chad, ah. Thank you.
Showbiz Fanatics, Mr. Joross Gamboa, abay nagbigay ng hint. Ito palang dahilan kung bakit napayakap si Miss Kathryn kay Mr. Alden Richards. But before that, if you haven't subscribed, ang dami pa rin po kasing mga nagtatanong at talagang nagiging mysterious yung naging post nga ni Miss Trina na siyang BFF or best friend po nitong si Miss Kathryn Bernardo. So, nabigyan na natin ng linaw na si Trina Uytingco po ay isa sa mga grade school best friend na sila ni Miss Kathryn. Kaya hanggang sa ngayon ay talagang tinitreasure nila yung kanilang friendship. At dahil dito, nagkagulo ang KathDen. Dahil isang napakagandang post ang pinost si Trina sa kanyang IG story. So dahil dito, syempre lumalabas na naman yung pagka Yung ating pong ano no, investigatory thing, no? So dahil dito naghanap tayo ng mga means kung paano natin maipapaliwanag ng husto sa inyo ang mga bagay-bagay. At hindi lang yun kasi sinuportahan pa ni Mami Min eh. Nag-post din po siya ng picture ni Miss Kathryn Bernardo na nandito po sa place na ito. And this time, eto na. Kasi sa isang IG story po kasi ni Mr. Joross Gamboa kahapon, nag-post po siya, sabi niya, nagtatanong siya. Ayan, Joross Gamboa, 15 hours ago, around 12:30 a.m. ba tonight? May makikita bang Aurora Borealis sa Calgary area? So, ito po yung kanyang question, no? So, bagay na maaaring dun po sa kanilang lugar ay matunog, nalalabas nga ito pong Aurora Borealis. At ito pong Aurora Borealis na ito ay hindi po talaga ito laging lumalabas. Kumbaga parang very ano lang, minimal lang yung time or yung mga days na meron ganito. Sa pagkakaalam ko sa isang movie po ni Mr. Paolo at ng isang si Miss Alexandra De Rossi, nasa isang place po sila kung saan inaabangan nila ito, no? Pero talagang very tumatagal lang po siya ng mga 15 minutes if I'm not mistaken, ganun lang katagal. Kaya naman, ito pong si Miss Kathryn at si Alden Richards ay nag-abang, no? Ito po sila, nag-abang sila, kaya may mga photos na ganito. Ang masaya lang, sa caption kasi ni Trina, sinabi niya na this couple is so sweet, no? Parang ganun eh. So para lang ipaliwanag sa iyo, ano po ba ang Aurora Borealis? Alam ko po itong si Mr. Renato, alam to kasi he was residing in Canada right now. Ang Aurora Borealis po ay hindi lang sa Canada nakikita. Sa maraming lugar po ay may mga binanggit parang sa mga malalamig na lugar ay nagpapakita ang Aurora Borealis. Tapos po ito pong ano na to, ito pong event na ito ay hindi talaga lagi, no, na nagaganap sa isang lugar. Very ano lang. Kumbaga, so dahil po dito maaaring sobrang overwhelmed at kasama ni Miss Kathryn Bernardo si Alden Richards while waiting for the Aurora Borealis. Biruin po ninyo ha, sa mahabang panahon, eh ngayon pa, 'di ba? Siguro maraming beses na rin po siya nagtangka na makita tong Aurora Borealis na to. At ngayon, finally nakita niya po at ang kasama niya ay walang iba kundi si Mr. Alden Richards. Maaring kaya yun ang dahilan kaya napayakap siya. At nung chinek po natin, what does the Aurora Borealis means? It means healing, it means connections, And sa spiritual thing naman, ang meaning po nito is parang you are connecting with someone na nasa kabilang mundo na, ganun. Pero yun yung pinaka greatest meaning, it's about connection, it's about healing. Kaya siguro napayakap din si Miss Kathryn Bernardo kay Alden. So masaya lang kasi ang kasama niya si Alden. Kasi meron siyang ano eh, meron siyang spiritual impact sa isang tao pag nakita mo siya. Kaya rin si Mami Min napapost, 'di ba? So dahil siguro masaya din siya for her daughter na nasaksi.
DJ John Siva Remix. DJ John Nino Remix.